Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back to our YouTube channel. So ngayon, isa na naman tong balitang nakakalungkot, nasangkot na naman ang kapulisan. So ang biktima dito mga kaibigan, ay isang PWD. Siya po si Piolo Alonzo, isang PWD. So ang akusado dito, dalawang pulis mga kaibigan. Around 10:30 ng gabi, sa palengke, kung saan na malapit naninirahan yung mistulang hinold up ng dalawang pulis nito. Siguro nangangailangan sila ng pera. Yun nga, kinuwanan nila ng 3,000, no, yung kawawang Food Panda delivery na isang PWD. Pinipilit siyang hanapan di umano ng damo. Alam niyo na kung anong ibig sabihin natin dyan dahil nakitaan siya ng plastic. So yan ang ating hihimayin ngayong araw na ito sa ating vlog na ito. At ano nga ba? Bakit siya pinaghinalaan na merong damo? Dahil nakitaan siya ng plastic. So yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. But before anything else, maraming salamat ulit sa Booster C. Pwede nyo pong itry yung Booster C Energy Shot sa mga 7-Eleven. Nationwide po ito available. And sa mga bago hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page po natin. So umpisahan na po natin to mga kaibigan. Pero sa pag-uumpisa natin, hayaan nyo muna po na ipakita ko sa inyo yung mismong video ng PWD na binidyoan siya ng kanyang pinsan para maipost ito sa Facebook. So try po natin, panoorin po natin ngayon.
Baka mapala ni Piolo Alonso na kagabi inabuso ng mga pulis.
Lakasan mo boses mo.
Dalawang pulis yun yung nang-abuso sa akin. Sana makarating po kay Colonel Botica o kaya kay Raffy Tulfo. Kakauwi ko lang nun galing biyahe. Galing Food Panda biyahe, gabi na po ako umuwi nun. Sakto po, masakit po yung katawan ko. Ginawa ko po, bibili po sana ako ng gamot, pumunta po ako ng palengke. Pagkahanap ko na ng palengke, mga bandang kalagitnaan po ng palengke, may humarang po sa akin dalawang lalaki. Sabi sa akin, "Oy, oy, oy, checkpoint, checkpoint." Tapos sabi ko, "Bakit po, kakauwi ko lang galing biyahe po, saka wala naman po checkpoint dun." Kasi palengke po yun, saka ano oras na po yun, 10:30. At sabi ko, ano po ako sa kanila, naiusap po ako sa kanila na kakauwi ko lang po galing biyahe. Ayaw po nila maniwala. At ngayon, tinapakan po nila ako, tinapakan yung bag ko, na nilagay ko na pera. Tapos, Yung pera ko ito, hindi na nila ako bibilin. Pag ano ko, sabi ko, ayoko po niyan sir, mamaya, ano pong mangyari sa akin, sabi ko. Tapos, yung motor ko po, sa Maliwanag ko pinarking, para po, safe po ako. Ngayon po, yung bag ko, hinayaan muna nila yung pera ko na yung bag ko. Ngayon, yung motor ko naman yung ano nila, pinunta nila, at may ano na yung plastic ng yelo, sabi nila akin, oh, oy, oy, ano yung mo? Sabi ko, wala po ako dyan motor, kakauwi ko lang po, galing Foodpanda. Kakauwi ko lang po, galing Foodpanda, biyahe ko lang po. Tapos, yung ayun po, patapos nila, ano yung motor ko, bumalik ulit nila yung bag ko. Pinapakan po nila ulit ako, sabi akin. Sabi akin, ay, ano yung bag mo? Ino ko, may laman niya. Pinala po ako. Siya po mismo kumuha ng bag ko, at siya po mismo gumanon ganun sa bag ko. At ngayon po, kinuha nila pera ko. Pagbalik akin ng bag ko, hindi na po nila, wala na po akong pera. 100 na lang po, at puro barya na lang po yung natira sa akin.
Magkano kinuha sa'yo?
3,000 po, pag 1,000 yun eh, puro buo. Tapos, eh, di pa nila nakateka, dinadala nila ako dinig. Hinahanapan nila ako ng shabu, sabi ko, wala po akong shabu sir, kakauwi ko lang. PWD ako.
Ayun. Ayun po mga idol, no? Humingi po to ng tulong yung pinsan kong PWD. Yan. Ikaklaro ko lang po yung salita niya kasi po may problema po siya sa pagsasalita. Yan. Na-checkpoint po siya kagabi ng mga pulis. Then, <clears throat> sa palengke po mismo siya chineckpoint. Then, kinuha po yung, ano po yung, chinek po yung bag niya. Tapos yung motor niya, may nakitaan po siya ng plastic ng yelo. 'Di ba? Usually sa rider, kailangan po talaga ng plastic ng yelo pantaklob sa ano, sa cellphone. Then sinabi niya lagayan daw ng droga, ganyan ganyan. Then yung kinuha po yung bag niya, yung pera niya, kinuha. Magkano kinuha sa'yo?
3,000.
Yan, kinuha lang po siya ng pera ng pulis na halagang 3,000. Yan, naipablatter na rin po namin sa barangay. Tapos sana po matulungan po itong mga rider, ng mga kapwa rider ng pinsan ko na mga kakilala niya. Paki-mention naman po si Raffy Tulfo or si Senyor, no, si Colonel Bosita para po matulungan po, para po magawan po ng aksyon kasi baka po sa susunod, dahil baka po pag-initan, baka po wag naman po sana mangyari yung kinakatakutan namin, baka sa susunod po eh taniman po siya ng droga, gawan po siya ng kwento. Ayan. Sana po matulungan po para po may paliwanag ng maayos ng pinsan ko kung sinong tutulong sa kanya. Ayan mga idol, patulong, pa-share na lang po. Ayan. Sana Colonel Bosita, kung napapanood niyo po itong video na to, sana po matulungan niyo po itong pinsan kong PWD na nagtatrabaho ng marangal.
Kay Raffy Tulfo rin po, sana matulungan nyo po ito. Yan. Ano sasabihin mo?
Sana makarating ko kay ano, kay Senator, ano, makita. Sana po matulungan ako.
Yan.
Nakakapagod na po ako. Hindi ko na alam gagawin ko eh.
Yan. Yan. Yung mga kapwa rider dyan mga idol, sana matulungan nyo po ito. Yan. Salamat po.
Yung take ng mga ano, mga tiwaling kapulisan, no? Hindi po natin nilalahat, ano. I do believe na marami pa rin po talaga mga matitinong pulis. Pero ayun nga, bumabalik na naman sa mga dating gawain yung mga kapulisan. Ano, yung mga tulongges. Hindi nila naisip ano na PWD yung tao tapos pag-iisipan pa nila ng masama na gano'n, no? Lumalaban ng patas yung tao. May kapansanan, no? Makikita niyo naman sa pisikal na pangangatawan niya, sa pananalita, ano, so lumalaban siya ng patas tapos meron mga kapulisan na ganito, mga tiwaling kapulisan. Ano, so may post dito itong PWD na to na kaibigan natin, ayan. So may post siya dito. Sabi dito sa post niya, no, ako po si Piolo Alonzo na inabuso ng dalawang pulis kagabi bandang 10:35 PM. Kakauwi ko lang kasi galing biyahe sa Food Panda. Ngayon po ginawa ko, nagpalit po ako ng damit at tinanggal ko yung Food Panda bag ko tapos pumunta po ako ng palengke para bumili ng gamot. No? Pagkanan ko po sa palengke, tahimik pa po. Tas bandang gitna po ng palengke, meron silang dinakma na lalaki na hinabol nila. Tas ako naman ay pinara at sabing, hoy hoy, checkpoint. Checkpoint. Ay, sabi ko, sir, bakit po kakauwi ko lang po galing biyahe? Bibili lang po ako ng gamot ko. Tas sabi ng isang pulis na malaki ang katawan, dun ka sa dilim. Tas ginawa ko po, pinarking ko po yung motor ko dun sa harap ng bigasan na medyo maliwanag. Tas habang nakasakay ako sa motor ko, kinapkapan ako ng isang pulis na malaki. See? Halatang halata mga gawain ng pulis. Kung talagang matitinong pulis kayo, bakit ninyo ipapapark yung isang tao o yung sa isang chine-checkpoint nyo sa madilim? Doon pa lang halatang halata na kayo na tulongges kayo. Ano, so again, hindi ko po nilalahat ano, yung mga pulis na mga katulad ng abuso sa PWD na ito. Ano, marami pa naman ding matitinong pulis. So yun lang, nakakalungkot, ang hirap na magtiwala talaga ngayon sa mga kapulisan, mga kaibigan.
Imagine, kakapkapan nila yung PWD nakakauwi lang at bibili lang sana ng gamot. At ang masaklap pa nito mga kaibigan, ano, hindi na sila naawa sa tao. May kapansanan na, ano, ang ginawa pa nila parang hinold up na nila. Kinuhanan nila ng 3,000 which is yun yung kita niya sa kanyang pinaghirapan. Ano, tapos pambili pa niya sana ng gamot. Tapos ganon ang ginawa ng dalawang tulongges na pulis. Nakakainis na nakakalungkot. Bakit meron tayong mga kapulisan na ganon na hindi na talaga mapagkakatiwalaan. Ano? So yung Facebook po ng Food Panda po, ito po makikita nyo sa screen. Yan po siya yung inabuso. At meron din naman din post po na nahuli na daw, ano, yung dalawang pulis na sangkot sa pang-aabuso sa PWD nito, no? Pero I fully suggest, ano, na sana wag lamang pong umabot doon, do binalik daw yung 3,000 ng PWD. Pero I fully suggest, no, na wag lang po hanggang doon. Hayaan po natin na, ano, na sana kay Piolo Alonzo, paabutin natin to kay Raffy Tulfo. Dapat mawala talaga itong pulis na to, yung dalawang pulis na yan, sa serbisyo at makulong at magmulta pa. Ano, kasi hindi biro yung ginagawa nila sa mga tao. Sila dapat yung nagpoprotekta sa mga netizens, ano, na nasasakupan nila, pero sila pa yung nang-aabuso. Ano, so nakakaano talaga. Buti na nga lang nga hindi siya natamnan ng droga. Ano, kasi grabe talaga, di na naawa. Ano, kayo mga kaibigan, mga kachismos, kachismosa, ano po yung thoughts ninyo patungkol, ano, dito sa issue na napag-uusapan natin na sangkot na naman yung pulis. Dalawang pulis. Grabe na talaga. Mas maganda talaga yung ano, ewan ko ba sa pamumuno ng gobyerno natin ngayon naging ganito ulit, samantalang nung kay Tatay Digong pa, walang ganyan. Ano, nabawasan, naging matino ang lahat. Pero ngayon naging maluwag. Dumami ulit at bumalik sa dating gawa yung mga tulongges na pulis na katulad ng dalawang pulis na yan. Kaya sana, ano, para kay Piolo Alonzo, ano, sana ipaabot mo pa rin ito kay Raffy Tulfo. Ano? At hayaan mong maturuan ng leksyon yung dalawang pulis na umabuso sa'yo. Kasi pag hinayaan mo na yung mga pulis lang na mga hepe niya lang, kasi di natin masabi, ano, di naman din tayo pwedeng, ano, Parang mahirap kasi magpakampante na sila-sila lang eh, kasi pwede nilang pagtakpan yan. Unlike pag na kay Raffy Tulfo, talaga magagawan talaga ng paraan yan. Kaya I fully suggest na ilakad mo pa rin yung kasong ito kay Raffy Tulfo para matulungan ka. Ano, at para maging awareness ito sa lahat, no, ng mga rider katulad po niyan ng Foodpanda. Eh tapos ito pa, yung sa plastic. Dahil doon sa plastic, kaya siya pinaghinalaan na merong damo. Ano, yung plastic yellow po, FYI po sa mga kapulisan po na hindi nakakaalam. Even ako po, nag-aangkas rider po ako. Ano, ginagamit po yung plastic yellow na yan pantakip sa mga cellphone para hindi mabasa. Natural po yan dahil kahit meron nabibiling phone cover, hindi po sapat, nababasa pa rin yung cellphone at pati yung charger. Kaya mas maganda po na meron siyang plastic yellow na para nakakapote siya. 'Di ba? Tapos aside pa dun sa phone cover, yun po yun mga kaibigan. Yun po yun. So, sana paabutin to at i-share nyo rin po ito at sa mga subscribers natin, lahat na, or kung sino man makakapanood ng video to, itag po natin si Raffy Tulfo. Sana magawa ng paraan ito at mabigyan ng hustisya yung ginawa ng dalawang tulongges na pulis na yan doon sa PWD na si Piolo Alonzo. So yun lamang po, I think hanggang dito na muna itong vlog po natin. Mag-update na tayo pag meron panibagong update patungkol dito sa issue na to. And once again, maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta no, na patuloy na umaabang at nanonood ng ating vlog dito sa YouTube. And sa mga bago hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And isupport nyo rin po pala yung Facebook page po natin. Try nyo na rin po yung Booster C Energy Shot sa lahat ng 7-Eleven. Available po ito nationwide. So yun lang po. See you on my next vlog. Bye!